Ako po si Christian Bernard Vasquez Octavio, 24 years old, nakatira sa 1615 Oeste Street, Alvarez Extension. Ngayon, wala akong trabaho, pero meron akong sideline na online job selling. Nagtitinda ako ng mga garments o ukay-ukay. Nung nangyari yung sunog, natutulog po kaming lahat. Tapos biglang may narinig na lang po kami sumisigaw na malaki na yung apoy, malaki na yung apoy. Tapos, yun po, dali-dali na lang po talaga ako lumabas. Natulala na lang po talaga ako eh. Hindi ko na po alam yung gagawin. Bali, wala. Parang naluluwa-luwa na, nanunumo na, nasayang lahat ng pinaghirapan po namin. As in, sobrang lumong-lumo ako, sobrang naiiyak ako na hindi ko alam yung pakiramdam eh. Parang lahat ng pinaghirapan ko nasunog. Lahat ng pag-aari na meron kami is natupok. Wala. Hindi ko masabing emosyon na meron ako nun. Sobrang hirap tanggapin ang nangyari na yun. Kaya rin binigay sa amin talaga ni God to eh, alam niyang may planong siyang maganda para sa amin. Huwag nating alipustahin yung mga taong nasunugan. Bagkus tulungan natin. Tulungan natin makabangon. Tulungan natin sa lahat ng bagay. Suportahan natin sa kanilang pamumuhay. At sa mga tao na nasunugan, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Hanggat may buhay, may pag-asa. Kaya binigay sa atin to ng Panginoon dahil alam niyang malalagpasan natin lahat ng pagsubok na kaya niyang ibigay sa atin.
Paalala natin sa mga kababayan natin na laging maging handa, huwag isawalang bahala yung mga paalala na ginagawa natin sa OLP. Dahil ang sunog, walang pinipiling lugar, walang pinipiling panahon.